Oh yes, oh yes, oh yes. Magandang, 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 maganda. Magandang, magandang umaga po sa inyo mga kapangarap. At magandang, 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 magandang babae ako <laughs> kaysa sa ate ko. <laughs> Natatawa ako. Eh bakit hindi ako gablang? Marami natutuwa sa akin. Akala mo ba panaksak? Ayan, special <laughs> shout out again sa aking mga supporters, sa mga viewers, papadami ng padami mga viewers ko. Aba, akala mo ba ilan na viewers ko? Loyal viewers ko is, unang-una na dyan si, si Kalat. <laughs> Hello, Kalat! Ayan, good morning. Ito, magsisimula na kami sa aming business. And dumagdag ngayon si Inisan, Inisan Flor. So, Flor de Luna. Ayan, tsaka sa kanyang nanay. At ang sabi niya ay talagang araw-araw niya pinanood ang vlog ko at wag daw ako magsasawa at susuko. So, ayan, pinagtatawanan ako ng aking ate. Pero akala niya siguro walang saysay. Hindi niya alam niya, dito ako yayaman, di ba mga kapangarap? Yan, ngayon magsisimula na, this is the first day of our uh, karinderya. Pag-pray nyo kami mga pangarap na maraming bumili at saka maging ano, maging sikat kami dito sa aming lugar. Na marami kami maging customer. Ang unang ano niya ngayon is lugaw lang po. Lugaw ang kanyang almusal. Look. Mukhang hindi masarap.
Kala mo lang yan.
<laughs> Joke. <laughs> Ayan mga kapangarap, tignan niyo naman ng lugaw. And then, tsaka itlog. Ayan. Ang ano niya po is lugaw lang tsaka itlog ngayong umaga. And then, toge. Magwa siya ng toge. Ayan mga kapangarap, kagigising ko lang. Fresh from the, fresh from the higaan pa ang iyong mga kapangarap. Tingnan niyo naman, ang ganda. Gandang babae nito. <laughs> Doon daw makikita ang tunay na ganda pag bagong gising. Mm, mm. O, say mga pangarap. O, side, side by side. O, maganda, di ba? Ah, at sister ko, naka, ah, seryoso, seryoso. Oh. Ate mo parang ano. <laughs> Mukhang puyat na puyat, sister.
Ah, puro daga yung taas.
Puyat na puyat rin aking sister. Nangingitim na ang mga mata.
Puro daga yung taas.
Parang, ano nangyari?
Puro daga yung taas.
<laughs> Mulagay tayo ng ano doon, ng trap. Parang ano, parang sinuntok ni, ni ano. Let's, ano, let's taste the lugaw in the morning.
Lagyan mo ito para makamuda pa.
Mm. Init. Aba. Aba.
Kala mo masarap yan.
Aba. Mm. Aba. Aba. Aba, may ibubuga. May ibubuga nga naman ang lugaw ni sister. Yan, huwag basta-bastahin, huwag sinusinuhin. Huwag deadmahin ang lugaw. May ibubuga, may bawang ka na. Na, na, already na, yayaman na si sister nito.
Meron, andyan.
Ilang taong nagpakapagod, ilang taong nagpa, Nagpalagay ng ugat sa mga binti. Siya po ay dating professional chef na <laughs> professional chef sa Saint Paul. <laughs> For twenty-five years, siya ay cook doon. At nakakatawa dahil, nakakatuwa dahil, ayun nga, uh, nag-decide na siya na mag-resign para i-push niya yung kanyang talent. Her talent is to cook a lot of food, very delicious food. And dahil sabi ko nga sa kanya, walang mangyayari sa kanya kung ganun lang. Sayang yung kanyang kakayahan na magluto. Eh, magkano lang naman ang sahod niya doon. So, akala ko nga, expected ko is malaki kasi nga, siya yung cook doon, siya yung mas maraming effort. Akala ko mas ahead usual niya sa mga, compare sa mga kasama niya. But it's the same. So, oh my goodness. Kaya, sayang. Buti na lang pinilit ko siya mag-resign. And then, uh, hindi naman blessing in disguise ang nangyari. I'm sure this is This is a plan of God na mag, ma, umalis dito yung, ayun ako, umalis dito yung nangungupahan sa tabi namin. And good thing kasi magkasama na kami. Tapos, uh, hi, maganda naman yung lugar. Yan. Kaya pag, pag-pray niyo kami mga pangarap na mas maraming bumili, tsaka mas makilala kami sa lugar na to. Ayan, mga pangarap, ako yung uuwi na sa aming bahay dahil ako po ay mag tatutbrush muna. Baho, <laughs> joke. Ayan, ako po ay magdidilig ng aking halaman. Ay, look. Look, ang aming pong halaman ay, ang pwesto. Tignan niyo naman po, ang ganda. O, inayos ko ang kanyang pwesto. Ah, di ba? Nilagyan ko ng mga halaman para naman relaxing ang mga customer. Medyo, wala dito, dapat dito. Yan. Yan. Konti pa nga lang siya eh. Lalagyan pa namin ng, yan. Ito naman ang aking bahay. May konti akong halaman, mga kapangarap. Good morning. Good morning, mga plants. Good morning, Rose. So, good morning, Rose. Pumili ako ng rose, mga kapangarap, para naman pag Valentine's Day, hindi na ako mahihirapang maghanap ng bulaklak para ibigay sa akin ng aking darling. Oh, di ba? Ayan, ako po ay mag-aayos na ng katawan. Magpapalit na ako ng pang ano kasi nakapantulog pa ako, mga pangarap. Ito ang aking tindahan. And then, where's my daddy? Hi, Daddy. Good morning. Good morning, Daddy. How are you, Daddy? How's your morning? Ang aking pong asawa ay maagang gumigising. Siya ang aking tagapagbukas ng tindahan. <laughs> Napakasipag na asawa nito. Wala na akong masasabi. Nasa kanya ng lahat. Talagang, talagang ako'y isang mapalad na babae dahil <laughs> nakatagpo ako ng isang talaga namang gwapong-gwapo, napakabait, napakasipag, matyaga. Ay, nako. Daddy, morning. Hindi ka ba good morning dyan? Panay ka, ayan, ganyan. Natuto ka na rin. Yan, ganyan. Mabuti yung ganyan. Okay. Morning, Daddy. I love you, Daddy.
Daddy? I love you, Daddy. Hoy! <laughs> Ayan. Pachusi ka pa. Basta ka makakakita ng gantong asawa. All around. Ano, may reklamo? <laughs> Ano, hindi pa kita naaakap. Hindi mo kita papakita. Ako lang dito lang. Hindi kita papakita. Hindi naman nakataas nga eh. So, ano na to? Akala mo. Pag ako yumaman dito sa vlog, akala mo, hindi kita bibiling kotse. Ano gusto mong kotse? Honda V TEC? <laughs> Hindi. Ayan mga pangarap. Masyado kasing private ang aking husband. Ayaw niya magpakita. Sa, ayaw niya maging ano, showbiz. Ayan. Ako ito sa lamesa. Kumusta mga kapangarap? How's your morning? Ayan. Kumusta naman po ang ating mga sitwasyon? Oh, kumusta ang ating mga asawa? Kumusta po ang relasyon natin sa ating mga asawa? Is it okay? O is it slight okay? Or what? So ano pa man yan, uh, basta keep on hoping na kung may problema man kayo sa uh, inyong mga asawa, yan ay talagang dadaan tayo dyan. Talagang yan ay nangyayari. Ang, ang sikreto lang po siguro para sa akin is be uh, humble or uh, tanggap. Ako kasi po ganito ginagawa ko eh. Uh, tinatanggap ko na lang po lahat ng mali. Tinatanggap ko na lang lahat ng nangyayari. Basta iniisip ko na lang na darating din ang panahon magbabago. Hindi ko na po sineseryoso yung mga nangyayari, yung mga ginagawa niya, yung mga everything. So, iniisip ko na lang po na at pinagpipray ko talaga na ang Diyos ay siya ang magbabago sa aking as- asawa, hindi ako. Ayan, pero sa ngayon mga pangarap, ako po ay magpapaalam na, marami pang gagawin. At aking pong sister ay hahanap ako pa ng customer. Anyway, magala- panaksak lagi nga pala ito, oh, lagi itong YouTube, ano, ay, YouTube, yung Bluetooth speaker para may sounds. O, para mamaya tatawag ako at kakanta ako mamaya doon, no?
May malay ko naman.
Mga pangarap na abangan nyo ang aking sunod na vlog tomorrow or maybe next day kasi hindi ko masasabi. Pero gusto ko everyday ako mag-vlog para everyday nyo ako napapanood. Kasi alam ko, gusto-gusto nyo ako lagi nakikita, oh, aminin. Okay, mga pangarap, bye mga pangarap. Bye. God bless. I love you all. Mwah.